Alright, good morning everyone. Narito naman po tayong muli sa ating YouTube channel, The Mel Duran Channel. Mga kaibigan, magandang umaga at napakaganda ng araw ngayon. Malinaw na po. Wala na pong alon. So, okay na ang panahon. Today mga kaibigan, narito po tayo sa ating very colorful drinks. So, ito pwede ito sa mga pistahan, party. Kung gusto nyo mga kaibigan, pwede kayong pumunta sa Kabugawan. Naroon lang po si Ma'am Almera Dacoma. Siya po pwede niyong tanungin at i-inform sa mga ganitong drinks. Sa mga ganitong mga colorful <laughs> drinks. Colorful drinks. So napakaganda mga kaibigan sa fiestahan, very special. Oh, sa mga party-party nyo. Ito po, pwede niyong kontakin siya. So dito, nag-try kami dito sa amin. So ito pong ginawa namin. Okay, panoorin nyo mga kaibigan. Dito po sa aming bahay to. Ito po ang mobile bar. So, unlimited drinks. Nasa sa inyo kung mag-order kayo o mag-contact sa kanila. So pwede ito pang ski nights, mga fiesta nights, di ba? So magagamit nyo ito. Or special party, yan. Yan po. Pwede nyong sa bahay din po kung may mga party nyo or ipon-ipon, pwede kayong mag-request nito. Pero may bayad lang, depende kung gaano karami ang iinumin nyo or ilang persons. So, doon kayo makipag-usap kang Ma'am Almera Dacoma at kay Mark Allen Dacoma sa Kabugawan lang po ng Catbalogan, Samar. Okay? Diba? Very nice.
Wow!
Shout out, ABC. Happy birthday from Chef.
Shout out sa anak ko dyan kay Aiko Gripa sa Kyoto, Japan. And shout out kay Rodrigo Lamayo dyan sa Nipa, Masbate.
Yes, thank you so much, Sir Marshall. Yes. Sa aming sponsor.
Yes, shout out.
Siya sa akin ay kikakasalan. Lalaki hawakan ko may isandal. Kahit ano ba makuha, hindi ko masal. Sana ay pumayag at bigyan lang ng aking hiling. Tanging dalangin ko lang po ay mapansin at mahalin. Basta gusto kita babae na pilit kong ligawan. Nahamain ko ang lahat. Basta masunod ka lamang, gagawin ko ang lahat. Masama mo ay iiwanan, gagawin ko lahat-lahat. Basta mapasagot ka lamang. Alam kong ganyan ka na, hindi na kita mapipigilan. Siya sa akin ay kikakasalan. Lalaki hawakan ko may isandal. Kahit ano ba makuha, hindi ko masal. Sana ay pumayag at bigyan lang ng aking hiling. Tanging dalangin ko lang po ay mapansin at mahalin.
Basta gusto kita babae na pilit kong ikaw na ko ang lahat. Basta masunod ka lamang, gagawin ko ang lahat. Basta tuwa iiwanan, gagawin ko lahat-lahat. Basta mapasagot ka lamang, alam kong ganyan ka na, hindi na kita mapipigil.
Namin kung papaano hindi naman tutulog ko ang aking nagsasabi isa.
Yo, shot ng tropa. Namin nagkayaan. Ilang taon pa ako kung maya-maya. Tunay lang tropa, walang mawawala kahit wala.
Shout out, ABC. Happy birthday from Chef.
Shout out sa ama ko dyan kay Aiko Gripa sa Kyoto, Japan.
Tanaman nga inaawa ko ako pinabay na agto niya mga hiyo matatapos ko.
And shout out kay Rodrigo Lacbayo dyan sa Inspiring John. Merry Christmas.
Okay guys, thank you for watching. Kita-kits tayong muli for the next video dito lang sa Mel Duran Channel. And don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos.